Okay guys, <laughs> ang hangin no. So kasalukuyan nandito ako sa Domestic Road papuntang PhilPost. So ayan, kahabaan ng Domestic Road yan. Mula EDSA Taft hanggang dito nilakad ko lang. So medyo malapit lang naman siya. So kayang lakarin, if nagtitipid kayo, lakarin nyo na lang. So I'm already here na. Update ko kayo kung pwede bang mag-vlog dun sa loob or hindi. So if hindi ako makapag-update, ibig sabihin bawal mag-vlog sa loob. Sana nga mura lang yung aking babayarang duties and taxes kasi wala akong pera. So ayun guys, malapit na ako pumasok. So ayan, entrance ng PhilPost. Ang ingay ng mga sasakyan, no? So ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan nyo ako guys. Ang init guys. So bawal guys mag-video. So dito lang, mamaya update ko kayo ha. So let's go. Yan guys ang entrance ng ating PhilPost dito sa Domestic Road, Pasay City. So ayan guys, pasok muna tayo ha. Go, bye! So patagong video lang to guys ha, kasi bawal ang video. So waiting ako waiting ako dito sa examination and assessment area. So later ulit guys. <laughs> So guys, ang saya-saya ko kasi nakuha ko na yung package ng ate ko, pinadala niya. So ito na, examined na siya. So yun ang saya-saya. So bubuhatin ko to. Maglalakad na naman ako from here sa Domestic Road, malapit sa malapit sa Terminal 4. Medyo malayo pa nga ng Terminal 4. From here hanggang sa EDSA Taft para umuwi na. Medyo matagal nga lang yung paghihintay ko, almost 1 hour. Kasi medyo like mga may 7 na tao yata yung mga nag-claim na medyo may mga problema sa declaration. Salamat kuya sa customs na nag-assist sa akin. <laughs> Salamat very much. So yun lang guys, uwi na ako and abangan nyo po, mag-ano ako dito, mag-o-open box ako. Ay, mag-a-unboxing pala ako. Mag-a-unboxing ako nito pagdating ko sa bahay. So, ayun lang guys, uwi na ako. So, umpisa ko nang maglakad kasi probably mga 30 minutes ako maglalakad from here to EDSA para tipid sa pamasahe. So, yun guys, oh, see, ang laki ng bag. So, hi guys! Okay na, game na. Since nandito na ako sa bahay and I have to, you know, to check what is inside of my box. This box, aray ko bigat. This box Na-examine na siya ng Bureau of Customs, guys. So, for this box, wala akong binayaran duties and taxes kahit piso. Kahit na ang nakadeclare dito is 80,000 Japanese yen or equivalent to 33,000 pesos sa atin. Mag-unbox muna tayo. So, bakit nga ba ako wala ano? So, bakit nga ba ako walang binayaran dito? Kasi 'di ba dapat 10,000 pesos above na declared value is dapat taxable na yon, dapat may babayaran ka ng duties and taxes. So kanina, nung pinick up ko to sa PhilPost sa may Pasay, sa may domestic road, pagka-check nung taga-customs, tinanong ko talaga kaagad kung magkano yung babayaran ko. Ang sabi niya sa akin, wala daw akong babayaran. Ganun. So, sabi niya, bakit gusto mo bang bayaran? Gusto mo magbayad? Sabi ko, ay hindi po, okay na ako. Wala akong pera dala eh. So, ayun. So, wala akong binayaran dito. Tapos, pinamove niya na ako sa window number 4 for releasing of my package. Ito guys, oh. Coming from my ate sa Japan. Mabigat siya guys. So, let's see kung ano yung laman nito. Ayan na. Hindi pa siya open. Binuksan siya kanina sa harapan ko kasi i-check talaga nila. I-check talaga ni customs kung ano yung laman, kung na-declare talaga ng tama. Kasi ito yung declare list ng mga nasa laman mo. Nasa laman ng box. So, yan. So, i-check nila yan isa-isa. <laughs> Examine na ng customs yan, ha. Thank you so much sa ate ko na nagpadala nito. So, nandito na sa akin to. So, let's go na. Let's unbox na nito. So, tatanggalin na natin tong blue na tape kasi ito lang naman yung naka-close. Dahil inopen nila kanina nung pinick up ko, nung chinek nila to. So, let's go. Dahan-dahanin natin. Ayun guys. Open na siya. Ano kaya ang mga laman nitong aking bagahe that came from my sister? Ayo, I will dikit this to my ano, I will dikit this to my maleta. Ididikit ko to sa maleta ko guys kasi ang ganda nitong tape na to eh. Parang kunyari, galing akong abroad, chinek ng customs, ganun. So, let's make dahan-dahan. Oh, mamaya na yan. So, let's go. So, guys, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga next na vlog in the future. So, ito guys, unti-unti na po natin nakukuha. Pag nabubo, ay, putik! Nasira. Okay, guys. Last one. Ito. Kasi dapat makikita nyo kung paano ko siya ino-open. Di ba? Ang galing. So, ayan. Oh. Hala, kinakabahan kayo, no? Kung ano laman ito. Ayan. <laughs> Ayun guys, na-open ko na siya guys. Ayun na siya guys, oh, na-open ko na siya. So let's see kung ano ang laman nito. Isa-isahin natin. Okay, one. Wow. Wow. <laughs> So unahin natin to. Ito yung bag. Ito yung bag. Tatlong bag to eh. Ito. Pinabili ko sa ate ko dito. Pinabili ko to sa Shein. Shein ba tama? Shein. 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 So ito yung bag. So ito yung bag ng Shein. Shein. Ah, Shein. Ayan ah. Oh. So sa laman ng bag, dito niya nilagay yung aking hiningi sa kanyang relo. Michael Kors. Amazing! May Michael Kors ako guys. So ayan, Michael Kors. And let's see kung anong laman, kung anong design. Wow! Guys, may Michael Kors ako. Ang perfect, guys. <laughs> Michael Kors. Tapos, alam ko may siningit siya dito eh. Hindi niya rin dineclare, di ba? May siningit siya dito. Relo din. So, let's check kung ano yon siningit niya. Ba't ayaw matanggal? Ayaw matanggal. So, ayun. <laughs> May siningit nga siya. So, ang siningit niya, guys, is yung luma niyang relo na yung luma niyang relo, guys, na Gucci. Sira to, walang battery. So, papalagyan ko pa ng battery and ibibigay ko kay mama. Kasya pala sa akin eh. Kasya sa akin! Oo, oh, kasya. So, Gucci to guys. Gucci, pang mayaman. Ito, balik ko na tong Michael Kors na relo. Thank you so much, Listo. Thank you. Thank you. Ayan, balik natin yan dyan. Michael Kors yan. Michael Kors. Bago to, oy. Okay na tayo with Michael Kors. Dito tayo. So, ito. What else pa ba? So, wala nang laman yung bag. Ganun ang bag, guys, di ba? Body bag to. Pag pumapasok ako. So, next, guys. What else do we have? Ah, meron din dito ano, accessories pala ng bag. Ito, doon to sa gray na bag. Accessories niya. And bakit may China flag? Yun. Ayan, mga pins. So, okay na tayo. Saan? Sa bag na gray. So, next is, dito tayo sa bag na itim. Ah, ito ang gagamitin ko pampasok. Okay, guys. Oh.
Okay, here. May siningit din siya dito, alam ko eh. Ayun guys, oh. Pamasok ko lang naman to. Wala namang iba. Nanghingi lang ako sa kanya ng bag, pamasok ko. And maganda yung ano, quality ng tela. Hindi siya basta-basta. At ayun na nga, may nakita na akong nakasingit dito. <laughs> Charan! Ayun guys, may pera to, may pera. Ano kaya to? Okay na, may case pa. So, charan guys. Ah, binigay niya sa akin yung kanyang iPhone 7 Plus na cellphone. So, check na natin kung magbubukas. Ah, lobat na lobat na lobat na siya guys. iPhone 7 Plus. So, mayroon na akong pang vlog. Hi guys! Welcome to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. iPhone 7 Plus. So, ayun guys. Wala nang laman. We're done with the bag and the cell phone iPhone 7 Plus. Thank you so much for this one, sister. So next guys is that here, yung aking hiningi rin sa kanyang ano nga to? Hoodie. Oh, yan, oh, hoodie. Hoodie. Opo, ang laki guys. So, okay lang. Mamorma-forma pag sa work. Ayun lang. Anong size ito? Tatak niya ay made in China. G, Gu. XL? Bakit XL binili niya? Ayan. So, next guys, we have daming chocolate. Ay, meron pa dito bag. Here. Same lang to nung isang bag. Same lang siya. Nung bag ng itim na itim. So, ayan ito. Yan na yan. And of course, lastly, we have chocolates. More chocolates, more fun in the Philippines. Thank you so much, sister, for this wonderful late Christmas gifts. Ayun. Ayun lang. So, ayun. Tapos na tayo mag-unbox. So, isi-share ko sa inyo kung gaano katagal yung paghihintay ko para, hindi, kung gaano kabilis yung EMS ng paghatid nila dito sa Pilipinas from Japan yung bagahe natin. So normally guys, kasi dapat 3 to 4 days daw yung ganon. 3 to 4 days, 3 to 5 days yung bago dumating. Pero sa akin kasi, hinulog ng ate ko sa EMS Japan yung box na to noong December, noong January 31, 2022, and dumating siya dito sa Pilipinas ng February 7, which is ng February 9, hindi ko siya nakuha agad kasi ng February 9, umalis ako, umuwi ako ng Cebu. So ngayon ko lang siya nakuha, February 21. So it takes almost 3 weeks or 3 weeks talaga siya bago ko nakuha. So ayun lang, mabilis lang naman siya. Di ba amazing? So yun lang guys, thank you so much for watching this vlog and I hope you like it. God bless you po!